Layo na sila, oh. Oh. Ito yung sunod na prize, oh. Bahala na kayo dito. Iwan ko to kung saan. Tapos bahala na kayo. Okay? Guys, binidyohan ko. I-comment nyo dito pag nakuha nyo, ha. Ipopost ko to. Ipopost ko tong video na to. 1 minute lang to. I-comment nyo dito kung makukuha nyo to. Okay guys. Bigas hunt tayo ngayon. Siyempre, shout out muna sa mga Icon of the Seas natin. Shout out sa inyo. Ingat kayo lagi sa paglalayag. Kung hindi dahil sa inyo, wala tayo nito. Wala si Arjay Sakalam. Icon of the Seas. Shout out. God bless us all. Ingat kayo lagi. Stay safe always. See you next vlog. Sheesh. Yun na, Lods. Alis na kami. Eh, dalawa na kumabang. Ay, hindi nila alam.
Hindi nila
Hindi nila alam.
<laughs> Ay, wala. Hindi niya nakuha.
May dumaan lang po na babae.
Diba? May nagatago na lalaki.
Pakita mo. Pakita mo na babae.
Nasakay na nga, oh.
Malayo na sila, oh.
<laughs> Tuwang-tuwa. Oh, lapitan mo na. Oh. <laughs>
Sige, ma'am.
Oh, ito. Uy. <laughs>
Sige, ma'am. Ingat po kayo. Sige, sir. Sige po. Ingat, ma'am. Sige na, okay na yan.
Lapitan mo na.
Taga saan kayo, ma'am? Ah, dyan lang po. Ah, sige po. Sige po. Ingat kayo, sir.
Estudyante, sir, ni Ma'am Weng yung anak ko dati.
Ah, sige po.
Sige po. Thank you po.
Ingat, sir.
Mary Grace Tunnel po.
Ah, sige po.
Robinson Tunnel. Thank you po.
Sige, sir. Ingat po. Okay, sorry guys, may nakakuha na. Shout out sa next vlog.